Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, maibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong gabi o buong magdamag siyang mananaginip sa'yo? Nang sa ganon, ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra, lalong-lalo na na hindi pa rin kayo nagpapansin ng dalawa at palagi na lang kayong nag-aaway. Away bati kayong dalawa. At dahil sa sobrang taas ng pride niya o tigas ng kalooban niya, kaya siya ganon sa'yo. Kung gusto mo na maging okay kayong dalawa at ikaw ay mapapanaginipan niya buong gabi o buong magdamag, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan niya ng pitong beses, hawakan mo muna saglit ang papel. Pakatitigan mo ng maigi ang pangalan niya. Mag-focus at mag-concentrate ka, at habang ikaw ay nakatitig sa pangalan niya, ay sabihin mo kung anong gusto mong sabihin sa kanya. Ibulong mo lang habang ikaw ay nakatitig sa pangalan niya. Kahit anong gusto mong sabihin ay pwedeng pwede po. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pangsindi, lighter o pusporo at sunugin mo itong papel. At pagkatapos mo nang masunog ito, kunin mo ang abo at ilagay ito sa plastic o ziploc. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin at lagyan mo rin ng kaunting asin ang plastic o ang ziploc na nilagyan mo sa abo. At pagkatapos, isarado nyo na po ang plastic o ang ziploc at ilagay ito sa unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe dyan sa unan mo, ay kunin mo ito at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo at ikaw ay mapapanaginipan niya gabi-gabi. At paniguradong maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.